Dumalaw ang mga naggagandahang Miss Universe contestant sa isang eskwelahan ng mga batang mahihirap ngunit mayaman naman sa talino at talento. Ito ang balita ni June Soriao.
Nagsisikap na umangat sa buhay. Nagpakitang gilas agad sa pamamagitan ng pagsayaw ng capoeira, isang tradisyonal na sayaw ng mga Brazilians na may kasamang martial arts, sports at musika. Sinasabing ang sayaw na ito ay panglito lamang ng mga African slaves at native Indians upang hindi sila mahalata ng mga mananakop na Portuguese na sila ay naghahanda sa pakikipaglaban ng mano-mano. Maging sa sining ay bihasa rin ng mga bata na pinagkaguluhan ng kanilang Ate Shamcey na kapareho nila ng frequency. Musikang pampaalis ng pagod sa buong maghapon naman ang hatid ng kanilang orkestra.
This is the best thing I've liked so far dito sa day na to kasi you get to see how education, how taking care of these people can change their lives for the future. I'm very touched by everything that they have done. Sana marami pang ganitong klaseng projects.
Dito sa Casa do Zezinho o House of Little John, hinuhubog ang talino at kakayahan ng mga batang edad 6 hanggang 21.
Bom, a Casa do Zezinho foi criada em 94. Eu comecei com 4 mulheres e meu marido. Com uma casa que eu comprei para morar e não morei. E foi aumentando. Nesses 17 anos, nós somos 1.500.
Ito na ang naging kanlungan ng mga batang lansangan na umaasang makapagpapatuloy ng kanilang pag-aaral at balang araw ay mabubuhay ng marangal. Mula Sao Paulo, Brazil, Jun Soriao, UNTV News, South America.